Magandang araw po sa atin mga manonood. Welcome po sa Green Discovery Channel sa atin po pagbabalik. Ang atin po ngayon presentation ay itong na-recover na sinasabi nilang Yama treasure noong kapanahunan ng mga binaon at na-recover na po ito sa matagal na na atin natagpuan yung bakas or yung butas. Ayon sa ating pananaliksik sa unang video ay nakuhaan na raw noon pa mga dekada. So ito ngayon na gumawa tayo ng presentasyon, itong makikita natin, ito yung lugar or yung area na na-explore natin at ito yung itong mga nakalinya na mga color ay ito yung mga direction at orientation ng kompas. At sa mga terrain o bundok ay ganito po ang position ng isang lugar. So itong makikita natin na X ay ito po yung guide natin, susundan lang po para ito ay hindi na tayo maghirap kung sakali mga ganito yung markers na atin matatagpuan sa kung saan man lugar, sa karamihan dito sa creek or sapa. Bago tayo magpapatuloy, shout out po sa mga manonood at subscribers. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Umpisa na natin muna dito sa opening. Itong kung makikita natin sa unang video, ito po yung kuwako mga ka-discover na bato. So ito falls ito dito kung makikita natin. So unahin muna natin ito na i-presentation natin itong reference. Ito ay blue ay reference of water ito, source of water. Ibig sabihin creek pag blue sa mapa. Ngunit ito naman ay gumawa tayo ng puti. Ay ibig sabihin ito po yung bundok or yung area pataas, naka elevation na nasa 100 meters mula sa elevation to top sa hills, top hills. At dito makikita natin. So umpisa natin. Una ay kuwako. Tapos yung crab shape rock, yung malaki dito ay yung distance lang nito estimated natin is 3 to 4. Ay hindi na natin nalagyan ng distance pero magkalapit lang po ito.
Una, kuwako, tapos crab shape at na walang paa. Pangalawa, itong big boulders nga nakaukit sa puwitan, yung triangle na maliit nga ang sabi ko noon, pag maliit ay malayo pa ang distance ng markers. Pag malaki, on the spot. Katulad nito na pataas na pangpang or itong sapa paakyat mula dito sa unang marker sa opening, papunta dito ng crab, papunta dito sa triangle. So maliit ay direkta na natin 70 meter. Ito pong bilog, kung makikita natin, ito yung nakuhaan, ito may yelo. At dyan sa bilog na circle, ay ito yung mga counter markers niya. Mayroon siya foot marker. Dito naman, yung foot marker ay naka-inverted na, papunta siya dito sa isang marker sa unahan. Tapos ito yung counter na malaki na, na letter B. Nga dito sa una, klaro ito nga atin ngayon na nai-present, ito yung una na triangle. Pagdating dito sa 70 meter, ito na siya. Nakaturo na pababa. Ibig sabihin, ending na po. Ang ibig sabihin ay north, ay south, and west. Nakaladeras ito 45 degrees papunta dito sa right side. Ito, kung titingnan natin sa mapa orientation or sa kumpas. Ito yung kumpas natin na ginamit. North 360, east at saka south, ito west, blanko. Pero dito, yung nakuhaan sa west direction dahil nga ito ay fire, letter B. At dito sa una, nga ito ay tinuturo pataas, mga ka-discover. At madali masundan, kaya ito gumawa tayo ngayon ng sketch nga para masundan talaga sa maghahanap. At napagtiyagaan natin ito i-sketch itong lugar. So ganito lang kasimple pala yung nakuhaan, maski ako nagkaroon ako dito ng ideya na dahil dito sa impormasyon nga nakuha na ito mga 70, 60 or 80 nga malaki ito, small ito na kasi ang pinakamaliit ay quake, malaki-laki, small deposit. So sa mga ganitong pala mga lugar ay napakarami pala mga markers na dire-diretso lang na ating makikita o matatagpuan sa mga sapa. Ayan, no, yung yelo. At yan ang setting ng mga markers papunta sa target.
Itong heart at saka bilog, kung makikita doon sa unang video, ay mayroon ito po nakaturo nga papunta dito sa right side ito sa nakuwaan dito banda. Itong markers na ito, mahalaga po ito dahil nga ay ibig sabihin pala pag ang heart ay patusok ay malapit ang spot, mga ka-discover. Pag pa-ano naman, pataas naman itong heart, ibig sabihin ay ano, pataas sa bundok. Ulitin lang natin, yung maliit na markers ay malayo, 70 meters. Ito naman na counter malaki ay 1 meter papunta sa nakuwaan on the spot, mga ka-discover. Dalawang right foot, ay sorry, dalawang foot marker at saka itong letter B at saka 1 meter dito sa nabutasan. Ayan lang po yung mga markers po nila nga na-recover sa atin mga magagaling na mga ka-TH. Congratulations kung hindi man natin naabutan o pinanganak pa lang tayo, pero ang sabi sa impormasyon ay nakuwaan talaga, mga ka-discover. Kaya nga ito ay natagpuan natin at na-discover. So gumawa tayo ngayon ng magandang sketch na masusundan na kung atin babaybayin sa mga sapa. Ito ano, at ay ito lang ang aking maisi-share at marami po salamat sa panonood. At huwag po makalimot mag-subscribe sa ating munting channel sa susunod naman muli na ating pagbabalik sa mahabang paglalakbay. At marami po salamat.